Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Okay, ah, kamusta ang, mag- ang social pension?
Yung ah, eh, social pension dinideliver ng D S W D, di ba? Dahil nga hindi pa nga nila na-transfer sa amin. Alam mo, when I started in, Ju- in January of twenty twenty-two, hinihingi na namin yan sa D S W D. Sila ang matagal. Tapos nag-sign kami ng agreement June twenty-nine, twenty twenty-two. Kaming dalawa ni Commissioner Cruz, nagpunta kami kay Secretary Bautista. Sec, matatapos na yung term ni P R R D. Si P R R D ang pumirma ng one one three five zero. Baka pwede namang sign na, na natin yung agreement. That's why it was signed one day before the end of term. So hindi namin kasalanan yon.
Hindi ba pwedeng yung party list ipakilaman yan at pakiusapan ng Congress?
Ayun nga, sila nga pumipigil eh.
Paki- Pakiusapan ng D S W D.
Si siya nga ang may sabi na ialisin na sa amin yung, yung mandato eh. Di ba?
Mm. Eh, ma- ma- lalong magkaka...
Kaya nga hindi ko nga ano eh, baka pwedeng sa susunod na mga panahon, imbitahin mo si, si Congressman. Magdebate tayo dito, di ba? Tingnan natin kung ano yung ano.
Oo nga, no?
Hindi ba kaysa doon sa eh, pinapasa sa amin, sinisisi kami doon sa kagagawa nila.
Eh, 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 na, eh, nalilito tuloy ang tao eh.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!